Oo. Dito. Bakit namimilipit kayo sa sakit? Ano nangyari kay ma'am?
Yung ganito ko po lahat masakit.
Grabe, namimilipit si ma'am. Bakit kayo nagkaganyan? Ano nangyari?
Dati po kasi nung aksidente ko.
Na-aksidente kayo?
Opo, sa motor.
Asan yung ano niya?
Nasa sa ano.
Yung mga x-ray. Tingnan ko. Na-aksidente kayo. Ngayon, kailan kayo na-aksidente?
1 year na po mahigit eh.
Oh, ngayon, may umiinda na kayo noon nung naaksidente kayo. May iniinda na kayo.
Bali wala po po. Ano, na ano na lang kasi nagtitinda kasi ako.
Nadag
So ngayon, wala lang nung ano na aksidente ako. Tapos pina-x-ray ko.
Kailan kayo nagkaganyan? Ganyan kayo mag... Ah, grabe, hirap na hirap kayo.
Parang ito na lang.
Kailan yan?
Di ko naman akong kailan eh kasi
Mga ilang buwan? Approximate. Yung tansya nyo lang. Dalawa, tatlo, apat, isa, lima.
September. Bali 1 year na kasi September.
Yung napansin nyo lang. Napansin yung parang hirap na eh. May kumikirot na.
Oo, September. September 17 yun eh. Kasi
September. Ang bilang niyan, October, October, November, December. 3 buwan. 3 buwan, ganon. Kasi, yung kilos nyo, sobrang sakit na.
Sobrang sakit po eh. Ito kasi mula na dito ang
Hindi nyo na nga maitayo yung sarili nyo. Ah, ganon na kayo.
Grabe, sobra talaga. <laughs> Hindi
Grabe, sobrang. Tignan ko muna yung x-ray nyo, baka na-damage yung ano nyo before. Tapos, pinagsawalang bahala nyo na. Siyempre, gusto nyo magtrabaho.
oh, o kasi noon, wala naman po kasi ako talaga nararamdaman. Ito na lang, nung huli na. Sabi ko gano'n.
Anong huli nyong ginawa? Bakit nag-trigger? Sa tingin nyo? Anong...
Ano, bali yung nadulas ako sa banyo, yun. Yun doon na nagsimula.
Yun. Kumbaga, may ano na yan noon. Tapos nadulas kayo sa banyo.
Yan yung pagkadulas ko sa banyo, yung parang nanlamig ang buong katawan ko.
Na, ang labo. Ang labo eh.
Wala ko nga makapasok.
Labo yung buo. Masakit ba yung sa singit nyo?
Opo, dito.
Dapat na double check to. Ito. May nakikita ko rito sa singit. Lumabas eh. Oh.
Labo kasi.
Ayan, labo pero ayan oh.
Hindi makita. Hindi ko makita.
Lumabas eh. Oh.
Sobrang sakit yan dito. Tsaka pati naman dito yan.
Saan ang tumama sa inyo nung nadulas kayo? Puwet o balak? Yung puwet o yung pinakalikod?
Ito pinakalikod po. Kasi nakapilipit akong ganyan, nakahawak ako dun sa pinaka, ano, lababo.
Pinakalikod, ito bumagsak.
Opo, ito.
Natapat pa sa malabo yung nandito. Hindi makita eh. Oh. Sige ma'am, tingnan ko, hubarin nyo nga yung shoes nyo, ma'am. Ito pa pala, mayroon pa pala eh.
Sa ano, sa motor.
Yata yan. Opo, ito may ano, may crack dito.
Oh. Dapat sabihin nyo. Sabi nyo wala kayong tama.
Ito may crack dito.
Yun yung sa motor.
Bale nakalubog yung sa motor 'to yung
Yung sa motor niya.
Oo, hindi kasi mahalaga yan kasi inaalay
naaksidente.
Oo.
natin lahat yan.
Oo.
Dapat sasabihin nyo, kaya katulad niya, eh, kung di ko chinik lahat. Kasi makikita ko yan kung may fracture kayo o wala. Pagka pinakita niya, mahalaga kasi yun, mami. Kasi kapahamakan nyo rin yan pag na-double damage ko kayo. Pag na-double damage ko kayo, imbis na hindi kayo pilay, may masakit na lang ng konti, napilay ko pa kayo lalo. Oo, kabisado ko na yung ano yan, oh. Oh. Putol yan dati, oh. Tingnan mo. Paano, para magkaroon din ngayon, hindi, i-compare nyo sa iba. Dito mo yung dito. Pag sinimo yung dito, nagpatong. Yung clavicle na yan, buo yan. Buo yan, oh. Pag nagkaroon ng patong dyan or ano, ibig sabihin, basag siya before. Nabali. Mami, mahalaga yan kasi pag inihiga, di ba, pag inihiga ko, pag hindi nyo sinabi, madadamage ko kayo.
Hmm. Ayan oh, lumuwag.
Dapat huwag kayong magsisinungaling. Okay. Kasi yan dyan, nakikita nyo kinakraking dito. Pag di nyo sinabi yung totoo, hindi pwedeng wala kayong naramdaman. Sakit niyan, putol yan. Kanina sinabi nyo, wala naman, wala akong naramdaman nung nasemplang ako.
Eh, yun nga talaga, eh, wala talaga kasi ito naman oo,
Eh, hindi nyo ito naramdaman, sakit niyan, bali yan.
Ano yan, ina-x-ray ko yung nakita niya.
parang manhid lang siya gano'n, pero wala lang, ay nagagalaw ko naman lahat. Ngayon ito na, nung ito hindi na 'to gumalaw saka ko lang na ano na.
Oh.
Ayan oh, na ano na baluktot na. <laughs>
Dapat magsasabi kayo ng totoo kasi matitrace ko rin yan. Ayaw nyo man sabihin pero pag tinignan ko yung mga files nyo, kaya kong i-trace yan. Tingnan mo, oh.
Hindi na mai-close yan.
Tamo, hindi nyo na pala masara, oh. Bunga yan ng ano, disgrasya nyo. Yung pamamanhid nyo noon. Pag namanhid na kayo, ibig sabihin wala na kayong nararamdaman, manhid na. Ngayon, hindi nyo na makokontrol yan.
Ayan, dati nga nagka-cramp yan, ngayon wala na.
Eh, nga, ganun nga. Wala na eh, pero wala na rin pag-asa. Hindi nyo maisara yan.
Hindi na ma-open.
Oh. Mami talaga.
Kailangan yung ano, pagka magpapaganito kayo, kasi maaring ikapahamak ko, ikapahamak nyo. Paano ko ikakapahamak? Siyempre, pag na-damage ko kayo, irereklamo nyo ako. Dahil sa hindi nyo sa pagsabi ng totoo. Magkakapalpak-palpak tayo. So sana, ito, eh, aral na ito. Sabihin nyo lang ano, para alam namin kung paano kayo i-adjust. Kasi minsan, merong hindi na pwedeng i-adjust. Merong ma-adjust pa, merong kailangan tanggapin, lalo pag na may bali na katulad niyan, bali. Paano kung ano yun yan? Di ba? Kailangan yan. Maano nyo lahat. Ngayon, ang concern ko ngayon sa inyo, kasi ganito kayo maglakad, sobrang sakit. Muyuo talaga kayo. Simulan natin sa balakang nyo. Pag ganito, sobrang sakit, namimilipit. Kailangan ano nyo muna sa mga muscle. Bigyan nyo muna ng ano, palambutin nyo muna yung muscle. I-ready nyo yung mga katawan niya na ano. Kung saan yung mga part na masakit. Malamang na bedridden kayo niya nung ano. Hindi nyo pwedeng ikilos siya noon. Yan.
Noon po, opo, na ano ko, siguro mga ilang taon din yun ako na nakahiga lagi.
Oo. Ilang buwan lang kayo ilang buwan kayo nakahiga lagi.
Matagal tapos sabi ko parang hindi na tama 'tong nararamdaman ko, ikinilos-kilos ko siya.
Kaya nga eh.
So ngayon medyo lumakas-lakas na naman ako, nakakatayo na ako. 'Yun, oo.
Nakakatayo ba kayo ngayon ng maayos? Hindi nga eh.
Hindi po, pero at least nakakalakad. Noon po talaga hindi ako makalakad.
Oh, bakit sinabi nyo na parang wala lang?
Oo, kasi dati wala naman akong nararamdaman, nakapagtinda pa ako noon, eh. Nakapagtinda pa ako tapos
Hindi nyo magets yung ano ko, mami. Pag sinabing wala lang, hindi kayo papahinga sa bahay. Normal lang, nakakapagtrabaho kayo ng maayos.
oo.
Pero ilang buwan kayo kamo nakahiga lang dahil sa sobrang sakit.
Oo, ganun.
Ganun, kukwento nyo yung ano, disgrasya kasi possible na ano kayo, may mga nabaling ang ibang buto eh. Possible na may mga ibang ano eh. Eh syempre, puwersa nyo, gusto nyo magtinda na maayos eh. Kahit may masakit pa, tiis-tiis kayo. Ganun ang ginagawa nyo, tama ba? Oo. Siyempre, in the long run, mabubugbog din sila kasi kala mo okay ka lang eh. Hanggang sa nauusob siya na nauusob, yan, lalala yan. Hanggang sa magkandalumpo-lumpo na kayo.
Normal po ba yun na yung pinapawisan ka ng malamig lagi?
Hindi yan normal. May nararamdaman kayo sa loob na hindi tinitiis nyo lang. Hindi normal yung papawisan ka ng malamig tapos mainit ang panahon.
Mm.
Ganun ang pakiramdam nyo. O may masakit sa loob nyo. Ganun yun. Higa kang patigilid. Patagilid. Relax lang.
Okay, relax na nga. Huwag nilalabanan. Isa pa. Okay, kabilang side. Sige, dahan-dahan lang. Walang problema kahit mabagal. Yan, okay. Okay, relax na. Sige, laglag yun ang katawan niyo.
Ay!
Saan na masakit?
Dito.
Okay. Dito.
Oo.
Sige.
Yan. Okay.
Dahan-dahan lang. Sige, laglag mo lang. Isa pa. Sobrang sakit niya.
Ah, dito.
Dito sa sentro.
Opo.
Tihaya kayo. Dagdagan mo yung una niya, Roy. Sobrang sakit. Kaya.
Kaya po.
Kaya? Okay, relax lang.
Ay!
Okay, tagilid kayo ulit. Ano yung pinaka, ano yung maaluan kayo? Sige, tagilid kayo kung saan yung kayo maaluan. Sige, hihilutin ko muna. Kung saan kayo maaluan. Yan, yung ganyan.
Opo.
Okay. Hindi kayo nasasaktan pag ganyan, baba mo lang, Roy. Yan. Mami, kailangan nyo makakatulong yun. Pagka, siyempre pag umiidad tayo, humihina yung katawan natin. Kapag sobrang bigat natin, hindi tayo makakalakad lalo.
Kaya nagpa-dieta ako. Sabi sa akin, dieta mo para makaano ka. Kasi
Upo kayo, may gagawin ako sa inyo.
ah.
Yan. Okay. Masakit pag nakaupo kayo? Saan? Dito?
Opo, ayan.
Ito? Sa taas? Yan? Saan ba yung bale?
Dito po.
Oh. Ito yung bale. Relax lang. Dahan-dahan lang.
Hindi malinaw yung mga x-ray nyo. Baka na-damage kayo talaga nun tapos na-quest. Kinunting pahinga nyo lang. Siguro iniisip nyo yung tindahan nyo. Sakit? Ha?
Hindi na masyado.
Hindi na masyado? Okay. Ako, gusto ko kayo lahat matulungan. Ang maganda lang kasi, sasabihin nyo lahat para matulungan ko kayo. Kasi pagka mag-ano kayo, magtago kayo ng mga ano, mga nangyari dati, hindi tayo, wala namang x-ray yung mga mata ko eh. Kailangan may assessment din, galing din sa inyo. Pag kasi nagsinungaling kayo, <laughs> mapapahamak kayo. Okay? Saan masakit? Okay na? Oh, check nyo. Okay? Oh, kita mo? Okay, relax lang ha. Okay, higa kayo. Pag ginanyan ko, masakit? Hindi. Kaya? Yan, sakit? Tayo kayo. Dahan-dahan. Saan masakit? Tuhod nyo masakit?
Ito, oo, pababa ko.
Masakit yung tuhod nyo?
Lahat, masakit na yan.
Okay, relax lang. Okay, tihaya kayo. Masakit pala yung tuhod nyo eh.
Namamaga nga po eh. <laughs> Gawa nga nito yan nila.
Oh, sabi nyo, wala. Pero meron marami pala eh.
Ngayon lang. <laughs> Namamaga na.
<laughs> Kayo talaga. Tuhod nyo, hindi nyo pa sinabi kanina eh.
Namamaga na.
Namamaga rin sa arthritis siguro.
Opo, ayan oh. Oh, wala naman akong arthritis.
Oo.
Ewan ko ba. Bigla na lang yan.
Pahinga ano, Roy Tissue. Sakit din pala tuhod nyo, hindi nyo sinasabi. Eh dito lang, hindi kayo makakatayo pag tuhod ang masakit. Hindi nyo kayang tumayo. Talagang siyempre pag dininan nyo, maiipit na ligaments, hindi nyo kakayanin sarili nyo. Masakit pag nakahiga kayo? Hindi.
Hindi.
Okay, good.
Kailangan nyo sabihin lahat.
Ayun. Ayun.
Ano yung pang ano? Tingin ano. Okay lang kayo?
Okey.
Hindi naman masakit pag nakahiga, ha?
Hindi.
Sabihin nyo maayos para ipapalitan natin yung posisyon nyo para maging kampante kayo. Tingin pa, Roy.
Kaya hindi ako makaupo ng diretso, yung pagka kasi mga 5 minutes lang yan sakit na talaga na yung balakang. Yung sobra kumikirot, parang sinisilihan. Kaya sa gabi hindi ako makatulog.
Ang pinaka-diskarte dyan pag may ganyan kayo, ito-twist nyo lang yung balakang nyo kung sakali mag-trigger ulit. Magti-trigger siya ulit. O. Tumagilid kayo. Tumagilid kayo. Masakit? Hindi.
Hindi.
O. Kunyari kung sakaling nasa bahay lang kayo, ganun yun to. O. Iliyad nyo yung katawan nyo. Yan. Yan. Iliyad nyo.
Yan, ganyan ginagawa ko, ginaganunan ko.
Yan. Kabila. O liyad nyo sa kabila. Kung sakaling nasa bahay kayo, kung sakaling wala, hindi pa kayo nagpapatreat, kung wala pa yung treat, yan, iliyad nyo. Sige, iliyad nyo. Yan. Pinaka the best, i-ano nyo to, ganun nyo. Parang igaganon nyo. Yan. Iliyad nyo ng ganyan. O, okay. Tihaya kayo ulit, tihaya kayo ulit. Tulungan natin yung sarili natin. Roy, tingin pa ano dito.
Sa gabi yan masakit tapos parang laging may lagnat.
Sa singit mo, yung mga ano mo.
Opo, ewan ko nilalagnat yan tapos basang-basa na ng pawis. Yan ang ano ko diyan tapos iyan, yung talampakan ko parang mainit. Yan ang problema ko diyan, eh.
Baka na-damage yung balakang nyo sa pag-shuffle nyo. O, sige, tayo kayo. Yan, tukod nyo yung siko nyo. Yan. Tayo. O, diretso na.
Masakit pa ng konti yung tuhod.
Konti, yung tuhod. O, upo kayo. Tignan nyo yung video nyo kanina. Talagang ano, tuhod na lang. Tuhod na lang. O, higa kayo. Okay na yung sa balakang kahit papaano.
Opo, medyo ano na yun sa balakang.
Tihaya kayo, tihaya, tihaya.
Ayan.
Sa susunod, mami ha, kung sakaling hindi man kayo sa akin lumapit, sa iba. Kailangan kasi banggitin nyo lahat, ha? Tulad niya, may fracture kayo. Eh, paano kung kinarati ko kayo ng parehas ng method na ginagawa ko? Inangat ko ng malakas. Kasi sabi nyo, wala, good kayo. Pag umangat yung fracture, possible na magdagdagan yung pain na imbis na napaayos ko <laughs> kayo. Ha? Kumbaga, hindi lang ako yung nagaganito. Possible na baka may malapit pa sa inyo, malaman nyo. Lumapit kayo ron. Makakatulong kasi yun sa kanya para maayos niya kayo ng maayos. Or ako, katulad ko. <clears throat> Maayos ko kayo ng maayos. Hindi kayo mamroblema. Kasi pagka nag-ano tayo, nagtatago tayo ng ano, tatago tayo ng nararamdaman, siyempre may mga method kaming sinusunod. Para lang alam nyo, for your information, may mga method kami. Siyempre, yun ang susundin namin. Kung ano yung ano, magbabago lang yan, depende sa assessment kung ano mauna. Okay? Kaya kung mapapansin nyo, minsan paulit-ulit. Kasi yun yung method. Pero kita nyo, napaka-effective. Maraming pumupunta rito, nakita nyo naman.
Pinapanood ko nga yan, kaya ang tagal.
Nakita nyo naman, maraming pumunta rito. Ibig sabihin, effective yung method.
Inabot ng taon.
Once na natapos yun. Yun nga lang, magbabago lang yung method pag nagkaroon ng ibang ano. Tulad niya, may disgrasya. Kailangan may x-ray kayo kahit papaano para maligtas din kayo sa mga another pain pa na ano. Kasi pag nagkamali ako, dahil hindi nyo sinabi, sino magsasuffer eh? Kayong hinilot. Mabali ko yung ano, yung nagdidikit na, nabali ulit. E di, grabe ang iyak nyo. Siyempre, pagka na-disgrasya kayo, sabihin mo, "Master, ang sakit lalo ng ginawa mo." O ngayon, di, pares tayo nagdusa kasi ako, ayoko rin naman nung magkaroon ng ganyang problema. Hanggat maaari lahat kayo gustong tulungan.
Okay. Sige, mami, tayo. Magpahinga muna kayo. Bumili kayo ng pau, haplos-haplosin nyo muna yung balakang nyo. Tapos, ang gagawin nyo sa umaga, sandal kayo sa pader kung di kayo makatayo ng maayos. O, pag kaya nyo namang tumayo mag-isa, o. Tayo nga kayo. Kaya nyo na yan. Sige. Lakad.
Yan ang masakit talaga.
O, yan. O, kahit pa paano, nakaka-straight na. Kanina, di ba? Tignan nyo yung pagpasok nyo. Naiiyak pa siya sa sakit. O, sige, magsapatos na kayo. Upo kayo. Hindi nyo yung kinuwento. Sinasabi nyo pilit, wala. Yan ang hindi ko na magagamot. Ito na ano yan.
Oo, oo, ito. Kasi ano na yun ito eh.
Maaaring may napatid dyan.
Kaya,
Yun ang ano niyan. Yun ang tracing niyan. Maaaring may, kasi naputol. Hindi ko na alam kung nakita ko lang doon naputol. Siyempre, konektado yan hanggang sa kamay. Ayan oh. Konektado yan, dadaanan niya, no? Noon pa, ibig sabihin, alam niya na, alam niyo na yan noon pa.
kasi master, hindi ko naman alam na konektado yan dyan eh. Basta sabi niya, yung kamay ko, gaganunin ko siya.
Oh, self-exercise yun.
O, yung exercise ko daw.
Talaga, daming tinatagong ano eh.
<laughs> Yun ang ano niya.
<laughs> Lumalabas din sa bibig niyo yung ano eh. Ibig sabihin, alam na nung doktor na. Alam niyo na yan na may ganyan noon pa.
Tapos sabi pa nga niya, ooperahan daw ako. Kaya doon ako natakot noon. <laughs> Inabot ng ilang taon.
Kita nyo? Dami niya hindi sinasabi, ooperahan. Bakit ka ooperahan kung wala ka namang problema? Ibig sabihin, ooperahan ka kasi may naputol, may <laughs> na-disgrasya.
Ooperahin daw. <laughs> Ayan yung sinabi niya noon eh.
Ay, sus!
Natakot ako eh. <laughs>
Natakot pala kayo eh. Dididisgrasya niyo pa ako rito. <laughs> Sige. Oh, okay? Sige. Huwag lang muna kayo maliligo.
Magkano yung ano po? Magkano yun?
Doon po. Oh, thank you po.
Thank you.
Thank you. Yan, oh, di mabilis na kayo. <laughs>